Kada sweldo eh talagang marami tayong ginagastos, kagaya sa food, nag-grocery tayo sa Puregold, sa Robinsons, and of course sa utilities naman nagbabayad tayo sa Meralco, sa PLDT, and sa entertainment, of course, lagi tayo nasa mall, sa SM, Ayala, para tayo talaga ay manood ng sine or talaga mag-relax every weekend. And maganda na hindi lang tayo consumer ng mga malalaking kumpanya na to. Alam mo bang pwede ka rin maging indirect investor sa mga malalaking kumpanya na to through mutual funds? Even ang SSS nag-invest ng 3 billion sa mutual fund. Ito yung nireport ng Inquirer. And kung naghahanap ka kung saan ka ba pwede magsimula, pwede ka magsimula sa level 1 investing sa Kaiser. Ito rin yung sinimulan ko noong 2012 kasi dito tatlo na yung meron ka kung limited lang ang budget mo. Meron kang investment, healthcare, at life insurance. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa FB.